Hi sa inyo mga ka-taste buds, magluluto kami ng sopas.
Ang sibuyas, bawang, pinakulo ang pata ng baboy, lagyan ng patis, paminta, haluin. Ilagay ang manok at atay ng manok. Ilagay ang pinagpakuluan ng pata ng baboy. Ilagay ang Knorr pork cube. Ilagay ang asin. Haluin. Dagdagan ng tubig. Ilagay ang carrots. Ilagay na rin natin ang pasta. Haluin. Ilagay na ang hotdog. Haluin. Ilagay ang repolyo. Ilagay ang itlog. So ito, luto na. Napakasimple at napakasarap na sopas. So bali ito yung sopas with pata ng baboy. O di ba? Napakaraming pata ng baboy. Ayan. Kaya kung nagustuhan nyo ang niluto namin, subukan nyo rin ito at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre huwag sana kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas maraming pang mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulam. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.